Uh, what's up po sa inyo mga kabarya, no? Uh, nandito naman po tayo, nagbabalik sa channel ko ngayon. Ang pag-uusapan po natin is itong mga old coins po ng ano, Pilipinas. Uh, pipili po tayo dito kung alin yung pwede natin pag-usapan. Uh, gusto ko lang po ulit magpasalamat po sa inyo, yung mga nanonood po, marami pong salamat. Sa mga nag-subscribe po, marami pong salamat po. At saka sa mga bago, uh, mag-subscribe na po kayo para updated po kayo sa everyday natin na uploads po, uh, regarding po sa mga old coins, rarecoins, at saka mga common coins po. At saka huwag niyo pong kalimutan, pindutin yung bell para manonotify po kayo everyday po, everyday uploads natin. So balik po tayo dito sa usapin natin. Pipili po tayo dito ng, ito po pala yung mga collection ko, mga old coins po ito. Pili tayo dito kung ano. Ito. Wag muna to. Wag muna to. Tatabi ko lang yung iba. Kasi piso, wag muna to, wag. Titignan ko yung ano, yung mga magugustuhan kong ano, pwede pag-usapan. Ito po yung iba na ito, puro ano to, mga circulated. Pero yung iba naman po, mga uncirculated po. Kaya nilagay ko na sila sa ano, paper clip. Ito, ito, ito. Pwede to. Sabi natin yan, ito yan yung tatapik natin ngayon. Lapu. Ayan, tsaka na lang yan. Bali, <clears throat> yan po yung one peso. Ito, tsaka na lang to. Kasi maroon, tabi-tabi ko lang yung iba. Huwag muna to. Ito. Ito yung maging topic natin. Ang dami. Tabi ko lang po ito. Ayan po. Focus lang natin tong konti. Para makita po ninyo.
Ito po yung ano, ten centavos noon. Yan po. Kita nyo yan. Yan, nineteen sixty-six. Ito po is, anong year to? nineteen sixty-four. Yung iba nito po, parehas po yung taon. Ito naman po is nineteen sixty-eight. nineteen sixty-eight. Tsaka ito. Ito. Ito naman, sixty-six. Ito, sixty-six din. Ito, nine sixty. <clears throat> Ito po yung ten centavos na tinatawag nila. Uh, na-publish po ito noong nineteen fifty-eight hanggang eighteen sixty-six. Composition po nito is nickel brass. Sobrang nipis po nito. Manipis lang ito na coins. May timbang po itong two grams. Tsaka ang maganda lang po dito is ano siya, hindi siya yung tipong lumuluma kaagad. Maganda yung ano, itong patagal-tagal na po na ito. Napakaganda po. Babae po dito, yun yung tinatawag nilang ano, uh, Lady Liberty. Tapos may dala siyang palakol, tsaka, tsaka yung Mount Mayon yung sa gilid. Napakaganda po ng design po na ito. Ayan po. Tsaka yung likod na Central Bank of the Philippines. Yung price po nito, base sa ibang bansa po, uh, nasa ano po ito, uh, one dollar. Bali fifty-one pesos po ito dito sa Pilipinas. Yan po yung naobserbahan ko doon sa website na nakita ko. one dollar lang po siya doon sa ibang bansa po na presyuhan. Pero kung dito po sa Pilipinas, mura lang po ito. Nasa ano lang po ito, mga four pesos or five pesos bawat isa. Nas, nasa ano lang po, four pesos, ganyan. Kung dito lang po sa Pilipinas, kasi alam ko po marami pong mga Pilipino na merong ganito. May mga nakatago silang mga ganitong coins. Uh, yan po yung latest natin ngayon about dito sa ten centavos.
Yun po yung update natin. Basta po sa ibang bansa po, one dollar po siya yung bilihan. Tapos dito naman sa Pilipinas, nas nagre-range lang po siya ng four pesos to five pesos lang po siya yung halaga neto. Sa mga nagtatanong po ulit, um, kung meron po kayong mga ganitong klaseng barya, dumiretso po kayo sa Facebook, sumali po kayo doon sa mga group. Meron po akong sinalihan doon na group na Luzon, Visayas, Mindanao, Buy and Sell. Doon po, marami po doon mga buyer. Konting tiyaga-tiyaga po kasi hindi naman po ganun kadali makahanap po ng ano, buyer po. Tiyaga-tiyaga lang po, magkakaro-, mabibili lang din po yung ano nyo, coins po. Ayan lang po, nagtatapos yung video natin. Maraming salamat. Peace.